Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masinop sa mga ginagawa at hindi gagawa ng kalokohan. Kung sa pagkita ng pera, kung nasa trabaho, ay laging maingat sa mga ginagawa, may takot mawala ng
Kakakitaan, at ayaw ng mga suhulan ng pera, dahil may takot mabalikan ng karma ng kamalasan. Sa trabaho ay matapat sa napasukang pinagkakakitaan, dahil hanggat may trabaho ang nasa isipan, ay hindi basta madadalaw ng suliranin ang pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number 8, number 29 at number 10.
Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina at hindi nagtitiwala kagad dahil nasa isipan ay mahirap magmadali dahil baka malito ay magkaroon ng problema, at kung nasa trabaho ay hindi makukuha sa kinang ng pera, may mapanuring isipan at may kayang ilabas na katapangan kung kailangan. Sa mga ginagawa ay maingat para walang maging problema, matyaga sa lahat ng oras para dahil kayang maging mayaman sa ikakaganda ng pamumuhay, may kahandaan laging makatulong sa kapatid kung may ekstrang pera at sa magulang. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 11, number 36 at number 20. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling maunawain para ikakaganda ng magagawa at sa pakikipag-usap, ayaw ng mga usapang may kalokohan, lalo na sa mga chismis at tuksuhan ng pagmamahalan. Kung nasa trabaho, ay ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao, hindi kagad nagtitiwala kahit pamatagal ng kasama lalo na sa pera, at hindi gagawa ng trabaho ng walang plano, maingat. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa sikat ng araw.
Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 19, number 30 at number 16.
Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag at matyaga kung nasa trabaho at may kadalian namang mainis, mas gusto ang matahimik na araw sa paggawa ng trabaho, ayaw ng maraming pag-uusap dahil may ugaling mainipin. Kung may sinabi sa kausap ay gagawin, ayaw ng napapahiya. Masigla ang isipan pagkasama na ang pamilya. Ayaw ng mga usapang may kay-abangan, madisiplina at may matapang na ugali, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number 16, number 22 at number 34. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga at matahimik na araw ang gusto, at kung nasa trabaho ay may madisiplinang ugali kaya hindi basta
Mapapakiusapan, may paninindigan sa mga sinasabi, mas gusto ang mag-isa na magtrabaho, masinop sa pera, hindi kagad magpapautang, at laging inuuna ang pangarap na makaunlad sa pamumuhay. Kaya wise na hindi basta magpapabaya sa mga trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 9, number 16 at number 40.
Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina at ayaw nakakakita ng mga usapang suhulan ng pera, kung nasa trabaho pag sinabi ay gagawin dahil. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa mga ginagawa at laging inuuna ang kasipagan para mas mapaganda ang kabuhayan ng pamilya kaya ayaw ng mga suhulan ng usapang pera, dahil ayaw magulo ang isipan ng pera, masinop kung nasa trabaho at madisiplina sa mga ginagawa, may natatagong katapangan na ugali, maaruga sa magulang at handa laging makatulong. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color gold, number 25, number 30 at number 3. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling maselang kung nasa trabaho dahil gusto ay maayos ang dapat na magagawa, at kung nasa pamilya ay laging masasayang usapan, ang gusto walang pagmumurang
Madidinig sa bahay, ayaw kausap ang may kay-abangan na tao at hindi kagad nagtitiwala sa kausap, mas gusto ang manigurado sa mga ginagawa. Sa pagkita ng pera ay ayaw ng may kalokohan, nang walang makakagalit na tao, maaruga sa pagkain ng pamilya ng laging malusog ang katawan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color silver, number 25, number 6 at number 19.
Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, hindi kagad nagsasalita, makikinig muna bago magsasabi ng kanyang nais, at ayaw ng mga usapang chismisan, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa para makagawa ng maayos na trabaho, maingat sa sinasabi at ginagawa, dahil ayaw ng may makakagalit na tao. Pag may sinabi sa kausap ay gagawin, hindi mapapakiusapan, may paninindigan sa gustong mangyari. May tiwala sa mahal, wala sa isipan ang magselos, ayaw ng mga usapang kay abangan at tuksuhan ng pagmamahalan, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 23, number 5 at number 17.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling mahaba ang pasensya sa mga gawain. Na matyaga sa mga ginagawa, dahil ang nasa isipan, hangga't nagtitiyaga, ay makakagawa ng pagbabago para
Makaunlad sa pamumuhay, may matapang na ugali ngayong araw na kayang ilabas kung kailangan, ayaw ng mga pagpapataan sa trabaho, inspirasyon ang pamilya at minamahal para mas maging masipag sa ginagawa sa araw-araw. Ayaw ng mga usapang kabastusan at tuksuhan ng pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color white, number 13, number 29 at number 43.
Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, matahimik na araw ang gusto kung may ginagawa nang walang aabala, ganoon ang gustong ugali kung nasa
Trabaho, dahil para makagawa ng pag-asenso sa buhay, at mas nasisiyahan na magtrabaho ng mag-isa, pag may sinasabi ay gagawin, ayaw ng napapahiya. At kung utangan ng pera ay mahigpit, hindi basta maglalabas ng pera kagad para magpautang, wala sa isip ang pagseselos, tiwala sa mahal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 25, number 17 at number 10.
Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa ginagawa at ang isipan ay maingat para hindi mapasok sa problema, at mapag-isip na makakita pamuli ng bagong pagkakaperahan na maayos, hindi
Nagtitiwala kagad sa mga bagong makakausap, matapat sa pinagkakakitaan kaya hindi gagawa ng bagay na mawawala ng trabaho, ayaw ng mga usapang paligoy-ligoy, masaya sa tahanan at laging handa makinig sa miyembro ng pamilya, nang laging may good vibes ng swerte sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 15, number 29 at number 4.